And have a good... Thank you so much, palakpakan, for Rush, for coming. Okay, are you ready? Are you ready? Before na tatawagan, ladies and gentlemen, ako ano ka mo ihatag, magpalakpakan. Maring March Vlogs and Napshi G. Palakpakan Bacuag!
Woohoo! Maayong gabi, Bacuag!
Alright! Thank you so much, madam.
Hi!
Hello!
Mas malakas! Hi! Hi! Yung mga nasa gitna, hi!
Ah. Ano?
Parang masyadong mahina.
<laughs> Ganun manihawan kayo mo tubangan na ay mag-dance performance later?
So,
Ah, okay. So daghan kaayo.
yes, may, may sayawan. Nako, napakaraming ano, napakaraming selebrasyon ngayong gabi ang mga ganap, partner, no?
Yes.
At isa na nga dyan, syempre pa, ang pagsasama-sama ng lahat ng mga taga-Bacuag. Isang malakas na palakpakan naman dyan! Yes, dahil na rin yan sa special our Thanksgiving party para sa uh, pinakamamahal nating uh, Mayora.
Mayor.
Asa si Mayor?
Mayor Tessa Jane Camilo Nakao. Ayun.
Ayan, palakpakan naman po natin ang ating pinakamahal na Mayor.
Saan si Mayor po? Ah, ayan, okay.
Nako, simula pa lamang ito, simula pa lamang ito ng pagbibigay ng napakaraming sorpresa at uh, syempre pa yung serbisyo para sa lahat ng mga taga Bacuag.
Bacuag, yan.
Yes, and tonight nga po, nako, marami pa tayong surprise guest at uh, kami namang uh, ngayong gabi kasama ng aking partner na <laughs> para para tayo yung may-ari ng sound system.
Yeah. <laughs> Talaga.
<laughs> Leather na leather tayo tonight. By the way, my name is Ma'am G from the Social Climber Squad.
Para to. And I am Marimar Vlogs of the Social Climber Squad and their brand damage po.
Ayan, alam ko, excited na kayo. Gusto niyo na ba makita ang ating mga bisita? Ayan na, mami. May mga nagtatransfer nga. Sige. <laughs> Bakit tayo kunyari nagtitrip to Jerusalem lang tayo, ha? Bring your own uh, chair.
<laughs> Cheers. Oo.
Ayan.
<laughs> Alright.
Tsaka, alam mo partner, isa rin sa mga dapat natin ipagpasalamat itong araw na to, itong gabing ito, dahil hindi tayo inuulan, no?
Yes.
Bless the bless. Ayan, sige, pila lamang po kayo, yung mga dito po sa right side.
Arrange yourself po, yan. Yan naman sa mga kilid-kilid diya nga nada ni sa ato atubangan. Please proceed here sa front kay para po mas easy access ang inyong pagtanaw later on sa ating mga artists.
Correct. Tsaka ang kagandahan niyan, dito po sa kanan, dito doktor ang check-up, dito po albularyo.
Ah, oo.
Ha? So kung saan nyo gusto prefer.
<laughs> Albularyo po libre. Pag doctor, marami babayarin.
<laughs> Medyo mahal-mahal. Oo.
<laughs> Ayan, so lahat sila nakaputi. Ready na?
Ayan, at andyan naman yung ating mga security para yes, ang ating mga kababayan.
Yes, exactly.
And tonight, ako, hindi
Ayun, so dagadagan.
Ay, wag na natin patagalin to. Tawagin na natin. Let's all welcome the Dark Diva from the Social Climber Squad, Scarlet Dark!
Hey, hey!
Maayong gabi, Bakwag!
Yan.
Hinay kayo, maayong gabi! Wala man mo'y lami ka istorya, oy. Unsa man ni prayer meeting? Pag naaga ni mo gawas, unta mo palakpak mo, suporta mo syagit ha? Kay isum na ko ang dili mo syagit o di mo palakpak, ugma pag mata ninyo parehas sa tagnaong tanan.
<laughs>
Na, delikado yan.
Okay, usap, usap, usap. Mingaw kayo.
Okay, so dapat ha, energetic tanan pagbugawas ang atong bisita. So dili ta madugayon pa, partner.
Let's welcome ang LeBron James, Scarlet Dark!
Hey, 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 hey. Oh, tarawa si nanay, grabe nga syagit.
Oh, di ba? Oh, syagit.
Tama na na, kay basi masumbagan ako nimong baba, ma-black eye na. Bitaw maayong gabi no. Kani nga lugar ang pinakadagan og gwapo o gwapa.
Correct!
Pero baka kun baya ko.
<laughs>
Bitaw mo maayong gabi sa inyong tanan. Ako si Scarlet Dark. Sa mga wala nakaila sa kuha, bahala mo, wa ko kaila ninyo. Joke lang. Ay bitaw no, lami kay sa feelings nga makita niyo ang mga tao diri. Grabe, unsa man nakaputi man mo tanan. Unsa man ni ay gihaya ko, unsa man.
Diba ko? <laughs> Sa patlod?
Ah, sige, mahatag sa akong isa ka kanta para sa inyong tanan, no? So, wala tay laing buhaton, mamalakpak ta. Daghang salamat ug maayong gabi. Ah?
Eh?
Lang lang. Ikapoy na ko bagya. Ha? Ah, dati ni ko andiri. Ganyan na raw ta kan istorya.
<laughs>
Dati ko ani.
Kasabi sa atong team na.
Sabon ako, guys. Mamalakpak intan mo kay kapoy kay magbayot-bayot diri. Kapoy kay sigpilo ani among it. Kapoy sigpilo ani among itlog, Ginoo ko.
Ha?
Ah, bawal diri. Kajut lang, kajut lang. Kajut lang.
Nga naman.
Si Elias man di mo kantaan yun niya.
Ah, oh, si ah, oh.
Oo.
<laughs> Dapat yung version ani.
Di na to nang kantahon. Lahi na lang atong kantahon, bi.
<laughs>
Tagay kog love song.
Love song?
Love song.
Hello?
Sige, i-play na. Music!
Eh, love song para sa tanan.
Alimuot lagi ay. Di na mao, katong giingon ako ganina. Di po ni siya kasabot.
Wow!
Kang bisita, kapal pasala, kasama, itsura, ang galing-galing mong buga, mas kanili ka pasalanga, ito sa paningin, ako sa paningin.
Put your down.
Come on! Ah, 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 ah. Let's dance! Taas daw ang hirsyal, Mura jug aksal, pumorma, para kang ipis na ang kapal mong mangurakot. Lipunan, ako ay bayot! Sa paningin, ang multo sa paningin. Come on, sing with me again!
Lakas!
Sabay-sabay!
Let's do the dance dance again!
Lower! Lower! Yeah!
Kapoy na anak! Meron kang bisita sudla, kasangkapan sala, pabarok ka sa ito'y parang bakla, o galing mo, masiri ka pasana.
Ayan.
Sakita sa T V yun.
Careful kayo. Balas na balas.
Hello! Sigawan! Yate ka. Pangit pala siya sa personal.
Ala! Kinsa nag-ingon nga pangit si Brenda sa personal?
Kato naka-orange kanina dito dapita oh.
Hala!
Unya ka lang ha. Waa ka ha. Ha? Kani nga makeup gahapon pa niya, taga nito pa niya hantod karon. Ibot ka na lang ni formalin para magwapa jud ko. <laughs> Unya ignan mo kog pangit ko sa personal. Kung sa malo mas pangit amo ang tunauna.
<laughs> Kato sige na siya.
Actually, ako lang talaga gikuha dire pag abot na mo sa taga nito gahapon, namin nakitaan gibaligya sa mua. Ila daw na nakalot bas bako. Moto siya among gidala dire. Talented man po di ay. Medyo baho lang tanawon.
Nickel, una nickel.
Amot nickel ba to o kill-kill?
<laughs>
Anyway, thank you so much, Mayor. Thank you so much for having us here. Palakpakan naman ba natin, Mayor Desi Jane?
And
Correct me if I'm wrong, Nakao?
Nakaw.
Nakao?
Okay po. Nagpa-Japanese po?
Camilio Nakaw, ma'am no, ay mayor na yes.
Iba yung nakaw yun, yung nakaw oh. Yan, yan.
Ah, magna maglahi man na siya.
Wala, oy, tumigil na ako.
Oh, magnanakaw.
Ah, tumigil na din siya.
Magnanakaw yun.
<laughs>
Thank you so much, ma'am. Thank you so much for having us. Gwapa kay si madam, no?
Yes, very beautiful si Mayor.
I heard na thirty plus pa lang po kayo.
Ah, very young.
thirty-three.
thirty-three?
Yes, magkaedad kami.
Ha?
Ulol.
<laughs> forty-three ka naman, baka ka naman.
Minopose na magali ka.
<laughs>
Anyway, sa tahan, alam ko nag-expected mo karon og kanang bongga kaayo kay ano. Kabalo mo kung awa mo nang hani tungod nako.
Correct.
Yan ni man mo tungod kay Elias no.
<laughs>
Unya ra kay na Ha? Ay mo kabala ka kay mas dako pa ning ako sa iya.
Tinuod?
Ha?
Ah, kasi kasi gusto prove. Okay, speaking of Elias, later pupunta man siya dito. So, sa lahat ng mga babae diyan, sa mga bahog bilat diyan,
Ano to?
What?
place yourself kay ready naman kamo mo sabak sa iya. Ready na mo mosabak sa iya?
Napakarami talaga nag-aabang kay Elias. Naku, lalo, lalo na rin daw sa
Isa, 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 isa nila. Muramig lamok dili sige pasuhan.
Apo ba, oy?
So magtuyok-tuyok pa para pantay ang luto. Kato isa overcook na galit to.
<laughs> Ma, mura may mga ikanto na nito ko din aswa.
Murag lechon manok.
Ay sa pistining aso eh.
<laughs>
Eh, syempre, di ba, pag,
Hugaw ka kung nohong no.
pag may mga ganitong oka- okasyon, dapat bumabati ka ng ah, may paggalang at pagrespeto, lalo na sa mga nag-invite.
Yes.
Yan.
Hello po.
Dito muna sa kaliwa, syempre, kina Mayor muna. Yan.
So, nadara pong aso.
Oh.
Ohayo gozaimasu.
Yan.
Konnichiwa.
Yan. Na.
<laughs> Di ba tagalog Japanese ay? Maayong gabi sa tanan.
Oh, di, dito naman, oh.
Wa may gwapo diri oy.
Oy, wala ka kabalo.
Ah, meron, meron, meron.
Ay, ayun na na, oh, ay, isa, oo.
Ah, is- hello, hello, ang, ang bongga dito. Nasa sila yung flying object. Hi!
Saan na siya?
Isa pa ba?
Yan yung sinasakyan nung ano nauna sa akin.
Ah, <laughs> mga alien yan.
Alien, manggod siya.
<laughs>
Anyway, andito ako ngayon sa inyong harapan kasi
Wala sa likuran.
kabalo, kabalo naman mo ba pag mga bayot kay mangita mo yung lalaki. Ah!
Yay!
Siyempre, para asa pa nag, nag-ipon-ipon kami, alangan sa babae, di ba? So, sa lalaki talaga. So, I'm so happy kasi yesterday nakatikim ako ng lalaki. Ha?
Uy.
Tinuod?
Oo.
Asa tapit.
Doon sa, sa gilid sa dagat, sa Taganito.
Hala. Ano yung tsura?
Oo.
Sige nga, kung totoo, ano yung tsura?
Hindi ko, hindi ko, hindi ko maalala, basta masarap siya pero medyo ano lang.
Kato mga bra.
Hanggang ngayon na-disappoint ako.
Bakit?
Daming putik kasi.
Ha?
Sabi, saan ka ba galing? Naghanap ako ng ginto.
Wa man siya nakahanap ng ginto, so ako yung hina ako yung hinukaw hinukay niya.
Nagtrabaho din siya mo sa
Sabi,
May nakita siyang ginto sa'yo.
mining.
sabi niya, mining ka rin, bakit? May putik din. <laughs> Tanga, hindi yan putik.
Ano yan?
E H.
Charot, charot lang. Anyway.
<laughs> Isa tay.
So, wag na lang din naman.
Pag mga ganito yung itsura, lumibel ka. Ganito ka naman.
Oo.
Unggoy-unggoy lang kami tatlo. Ah. Siyempre, doon ka, pag gwapo kasi high maintenance yun. May maya, sapatos, mabiling
Magastos.
Correct.
ganito, may order na parcel, dito ka sa pangit.
May GCash. Oh.
Pag sa pangit, oh, anong gamit ko? Yun yung gamit niya kasi, oh, oh ka na mag-inarte, pare-pareho lang tagnaong dire. Imong naong, lubot na ako. Akong naong, lubot nimo.
Para. Isa tay.
Sa, nay, sige katawa dyan, nay. Yung pustiso mo, nay, lagi dikitan mo.
Parang masyado na maluwag.
Okay ka lang, mother?
Masaya naman po.
Alam ba ng parents mo na nandito ka?
Ah?
Ano?
Nanangit ka, mother? Nanangit ka?
Kasi baka mamaya ma-curfew po kayo.
Mother, gusto mong gumanon mamaya kaya lang?
Ah!
Sabi, sabi ni mother, oh, na-miss na na ako.
Excited siya.
<laughs>
Gusto mo, unahan na ako, mother. <laughs> Charot lang. Anyway, andito ngayon kasi gusto ko kumuha ng lalaki. So, nakatikim na ako kagabi ng taga-taga nito. Dito naman sa taga-taga Bakwag.
Ah! Aroy.
Correct.
Sige na, huwag kayo mag-alala kasi meron na.
Sino rito ang mga single na boys?
Okay lang kahit hindi single, basta lalaki.
Nana, nana, dili.
Oh. Ha?
Ana, ah, na, to ara.
Nana, duha ka buok. Dali mo dong.
Asa man Scar?
Dali mo dong.
Bakwag! Again, nag-enjoy ba kayo? Yay! Mama, thank you so much for coming!
Kulang isang panyo, Mar.
Wala ba tayong picture dyan ate?
Ang puti. Ma, ang puti, ma. Ma, puting panyo.
Thank you so much once again! Palakpakan for Blake Galvez!
Kaya ko ilan? Dua ilan?
And of course,
Jerusalem.
Elias G T V Band from Kidapawan City. Daghang salamat sa nagpaabot karon nga gabi una o daghang salamat sa ani karon. Okay ra ba mo tanan? I love you sa inyo ang tanan. Diya sa likod, okay ra mo diha? Maklaro na ninyo akong kalamion dire. <laughs>
Mga may
Yes, ma'am. So, di sa kilid, okay ra mo diha? Maayong gabi sa inyo ha. Yes, ma'am. Di dapita, okay ra tanan. Alright, thank you, thank you so much. Alright, our next song. This is our original song. Oh! Pre, makadaghan, wala yung Miss Bakwang, pre. Ay, napagina sa likod, no?
Dagan kay na pa sa likod, pre. Dagan kay
Puno ito sa likod, pre, oh. Shout out sa mga walay uyab diha. O wala manggaling kay uyab, ako na lang, bi. So ang pasabot ani, wala kay uyab, wala kay partner, wala kay katapat matulog niya.
Grabe yung tao. Daming tao. So, overall, ayan, nakita ko na ang performance talaga ni Elias. Ang masasabi ko lang kung bakit nagustuhan talaga siya ng mga tao, no? Or kumbaga ng mga girls. Kasi ano siya, yung charisma niya sa stage, ano talaga siya, kakaiba. So, yun lang. Yun yung purpose ko kung ba't pinanood ko talaga siya. And then, nagkawatak-watak kami kasi sobrang dami ng tao. And then, ayun, umuwi na din kami. Yung iba tulog na. Ayan, Ma'am C J tulog na. Sila Brenda naman nanood sa kabila. So, Okay naman siya, yung experience. Yun lang. And kami ay matutulog na. Yung iba is nagiinom pa sa labas. And then ako is, syempre, apat na kanta lang yung tinapos ko. And then, oh, actually, twenty songs yung gagawin nila. So, oh, umuwi na din ako. Ako, nauwi na ako kami. And then, papahinga kasi bukas, maaga kami magbabiyahe pa uwi ng Jasaan. So, yun lang. And good night, everybody. See you tomorrow. Bye!